Ni sir, maging all black siya.
Oh, yeah.
Pati roof, everything, lahat. Kaya colored P P F ang gusto niya.
Kaya colored P P F yung gusto niya. Para mas match yung dating, no? Mas ano, bigat.
At least, Ganda oh.
Pwede yan, pre. Park mo sa bahay, tapos tingnan mo na lang.
Tingnan ko na lang.
Oh. <laughs> Sila na rin bahala sa ano, signage ng Wash Autority. So hi guys, magandang umaga. First day ng work ngayon sa ating shop. Nakakatuwa kasi puno ulit tayo. <laughs> Hindi, marami din tayo naiwan na project, no, na tinutuloy natin ngayon. And of course, yung mga na-schedule today na ipaprocess natin. So right now, meron tayong isang dumating na yung ano, F J Cruiser. So ang maganda sa project na to, I think ibang kind of paint protection film ang ilalagay natin, no? So dito si Kyle, chinecheck niya yung unit.
Boss! Boss!
Anong balak ng ano, brother, ng client natin?
Sir, kasi hindi naman na talaga brand new yung unit. So ngayon, may mga scratches na siya.
Oo.
So instead na ipaparepaint, ang papagawa ni sir is colored black P P F.
Parang mga ganito, no?
Yes.
Parang mga liit-liit na mga scratches. Guys, sorry ah, medyo madumi kasi yung unit pa. Hindi pa natin na-start na ma-wash.
Nakaka...
Kakarating lang. So, kung gagawin natin yan, wash natin siya and then doon tayo mag-checklist. So guys, ang maganda kasi dito, since ang concern ng client, medyo marami ng light scratches, or may mga malalalim na gasgas, no? Mga F J Cruiser kasi, alam naman natin, medyo matagal na sila na-release. Pero, syempre, collectible car sila. Yung mga may-ari din ng mga F J Cruiser, hindi rin naman sila basta-basta.
Gusto ni sir, maging all black siya.
Oh, yeah.
Pati roof, everything, lahat. Kaya colored P P F ang gusto niya.
Kaya colored P P F yung gusto niya. Para mas match yung dating, no?
Yeah.
Mas, ano, bigatin yung dating.
At least hindi niya paparepaint, protection pa rin.
Yeah, so, guys, all good naman kung gusto ng repaint ng client. Kaso, may mga cases kasi na, let's just say, na busy yung client, nagmamadali sila. So, isang option ang paint protection film na mapaganda yung unit ng buo, ng pantay-pantay. At the same time, may self-healing capability pa. So, protected and very durable yung product. So, this one, ang gagawin natin, ililinisin natin siya, no? Ipe-prepare natin siya lahat. And then, we're gonna install black paint protection film sa buong car. So, etong ano niya, two-tone niya to, magiging black na rin to. So, abangan niya yan. And then, yung mga maliit na details, no, di ba nga, ano, sa mga side mirrors, and of course, dito sa bumper, iba-black na rin natin yan. So, after this project, magiging ano na to, all black F J Cruiser.
Ang galing! Ang galing!
Ayan guys, gusto nyo, pasyal tayo sa loob. So ito, ang Toyota Raize, I think it's for ceramic coating. So, uh, katapos niya lang ma-wash. So, ipapasok naman na sa loob. So, ito naman yung mga ibang natin projects na nakapasok na. Mga coating projects natin to. So, dito nagde-degrime muna sila. Nililinis muna nila yung mga singit-singit before sila mag-decontaminate and mag-polish. This one for ceramic coating also. And this one, ano, ito yung finished product na to. Final touches na lang ulit for releasing na rin to today. This one is ano, clear paint protection film naman, yung Pro Shield Plus ng Wash Autority. So, this one naman, ceramic coating ang gusto ni client. Actually, sila yung ano, may-ari kung saan nag-aaral yung anak ko. So, shout out sa inyo, sir. Huwag kayong mag-alala, sir. Gagalingan namin, sir. Yung anak ko, kayo nang bahala. Ito rin, uh, for finishing, kaka-install lang ng paint protection film and at the same time, check pa natin to before natin to i-release. Kamukha nito nung nasa labas. Pero this one, the client wanted naman clear paint protection film lang. So we just protected the whole car with clear paint protection film. Watch out guys, di pa to na-finish. So mukha pa siyang dull kasi yung installation, yung mga pinaghawak-hawakan and everything. So kaya may konting dust pa siya and dumi. So ang gagawin natin ngayon, i-coating natin to and then after nun, mag-finishing tayo and then for sure, makinang na to after. So ito naman, dito tayo sa ano, our my favorite room, the paint protection film room, kasi naka-aircon dito.
<laughs>
Wow naman! Wow!
So ito, previous client natin si Sir Jerome, no? So nag-install lang siya ng Modelista Body Kit. So i-install natin yung Modelista Body Kits niya ng paint protection film, no? Ito naman, kung naaalala nyo, itong B Y D, I think lumabas ito a lot of times. So ito naman, finish na rin, releasing na to. Kung naaalala nito, I think na-start to nung weekend. Today na ang releasing nito. Tingnan nyo guys, pag na-finish na siya, kung naaalala nyo yung sa F J doon, medyo madumi pa, di ba? Pero kapag nalinis na siya, na-coating na siya and everything, grabe yung color, talagang nagpa-pop. Parang wala talagang nakalagay. Yun ang gusto ko sa with paint protection film, para wala talaga nakalagay. And of course, yung installation natin, we try our best talaga na mapasok natin lahat. So tulad nito, babaklas tayo on process for full paint protection film din. So ang ginawa natin dito, lahat ng pwedeng baklasin, babaklasin natin para mapasok natin yung P P F.
Ang galing! Ang galing!
Actually, yung client na to, dapat weekend siya. Kaso, ang nangyari, may tama sila dito. So, nakisuyo sila sa amin. Wash Autority, sa totoo lang tayo nagre-repaint. Pero may mga friends tayo na mga paint shop na, kumbaga, nasubukan na natin. No? So, kapag nakisuyo si client na parang, sir, busy ako eh. Baka naman may matulong kayo or matulungan nyo ako kasi gusto ko magpa-service. Kaso, may konti lang na diferensya yung unit ko na gusto ko sanang maayos bago siya magawa. Wala naman pong problema yon. Pwedeng pwede nyo po kaming lapitan. So, kami naman, we're very willing to help. Kung ano po matutulong namin, tutulungan namin kayo before the service para at least ma, ano, magawa natin yung concern nyo. Kasi extra mile, it always helps, diba? So guys, ito naman tayo sa mga installers natin. It's where the magic happens talaga.
Wow, pare.
Wow, So we have a Red Ford Raptor installing Pro Shield Plus Paint Protection Film. Guys, tingnan nyo, kapag nag-install tayo, talaga nagpapasobra tayo. Kasi kailangan talaga. Kung kaya natin i-tuck in, dapat talaga i-tuck in natin para malinis talaga yung installation. Ilang beses ko na itong ano, sinasabi sa vlog. Pero, so, ito, binabaklas kasi natin lahat talaga para malinis yung installation. And very tasking talaga ang installation ng paint protection film, but it's worth it. Ang dami na ho namin naging kliyente, mga taon na. Up until now, maganda pa rin unit. Pero of course, kailangan kong maging honest sa inyo. Yung paint protection film or any kind of protection, it can go as far as kung paano ka maging maalaga sa sasakyan mo. Yes, it would help greatly, pero of course, kailangan mo pa rin alagaan yung sasakyan. So, mga client natin, yun yung ina-advise namin sa kanila na, syempre, regular, linisin pa rin yung sasakyan, no? And of course, ilagay pa rin yung mga film protectant kung meron man, or kung hindi man, at least regular car wash lang. And of course, yung mga common lang ano man na in-explain natin na huwag pumarada sa mga puno na nag, yung mga nagsasampagay, mga nagdadagta, sa mga ipot ng ibon, mga ganon, mga contaminants, kung nakita, pwede nating i-wipe na agad. Doon lang naman, huwag lang natin basain kasi medyo mataas ang mineral content ng tubig dito sa atin. Kapag binasa natin, wipe it down, huwag natin hahayaan na mag-stick lang sa ano, sa paint protection film, ceramic coating, or bare paint kasi nagmo-marks yun eh. Common misconception is yung parang akala nila yung mismong water, yung watermark. No, it's the mineral content that is included or in the water. So yun yung mga nakikita nyo po na pumuputi, mga mineral deposits, calcium, whatever. Yun lang naman, isang tip lang from Boss Gin.
<laughs> Dito, I think, tail light, of course, babaklasin natin yan. Ito yung reason din kung bakit kapag nagpa-P P F ka, is parang walang nakalagay. Kasi pinapasok natin talaga. Bukod dun sa detailing process, yan, sa mga ganun. Imagine nyo, kikinang na siya sa detailing pa lang, tapos maglalagay ka pa ng P P F, which add to the gloss talaga. Siguro around, depende sa film eh, pero ranging from forty to seventy percent na additional gloss, nasa ganun. After ma-finish, grabe talaga yung kulay. Grabe talaga yung kulay. At the same time, added benefit pa, may self-healing capability. Of course, kung maganda yung klase ng film, durable, and kumbaga, nababawasan yung pag-aalala mo sa pag-maintain. Tapos, kung magkaroon man ng konting aksidente, as long as intact yung film, wag lang sana yung talaga nabangga, no? Tatanggalin mo lang yun kung di na siya, di na kaya ng self-healing niya dahil nasira yung mismong film. Meron kang ano, fresh paint na original paint, no? Which is, alam naman natin na yung resale value ng car, it depends a lot kapag original paint. It's a big factor kasi sa ganun. Na kasi bare yung mga sasakyan ngayon eh, di ba? Medyo for a Filipino, talagang pinaghirapan natin. Pinaghirapan natin yung ano, pera na gagastusin natin in buying a car na gusto natin. So, might as well protect it, di ba? Parang investment na rin siya. Na yung pinaghirapan mong pera, alam mo na someday mas mapoprotect mo, mas mae-enjoy mo siya, and worry-free, magagamit mo siya. And by the time, by the time, kapag mas yumaman ka na, pag mas yumaman ka na, bibili ka na ng bago, mas makaka-add ng value yun eh. If the film is more than the ano, the warranty na or the durability na pinrovide ng ano, ng shop or manufacturer, you can remove it and you have a fresh paint. Di-detail mo na lang yun. For me, hindi ko kayo <laughs> binebentahan, pero for me, it's really worth it. It's really worth it. So, yun lang naman. Yun naman, konting kwentuhan lang habang namamasyal sa shop. So guys, ito na lang pala yung dalawang Giorno natin. May dalawa tayong ano, Giorno na for coating. Ito tapos na to, no, Yeng, no? So this one is done na. Ito yung ano, isang project natin. So right now, ito naman, on process naman siya. So kung makikita niyo yung paint difference, I'm not sure kung nakikita sa camera, pero yung gloss pa lang niya, napakalayo na ng difference, napakalayo na ng kulay. This one, wala pa nakalagay, pero this one, meron na. So mas malinis na siya, mas makinang na siya. Very hydrophobic po yan, mas madaling linisin. Madaling linisin. Of course, ang challenge lang, of course, with the ceramic coating, since it's a liquid protection na nagsosolidify or nagbabond with the paint, kapag po sa mga physical damage, uh, mga light scratches lang po ang kaya niya. Pero hindi po yung mga malalakas na impact. Yun po yung isang mga difference natin. But it's a very affordable and of course, a very efficient protection. Kung for now, di ka pa ready for paint protection film, but you still want your car to be protected or your motorcycle to be protected, ceramic coating and graphic coating is a very good option. Ayun, yun lang naman. I think na-cover <laughs> natin yung buong shop in a span of a few minutes. And sana umabot kayo sa part ng video to and sana nag-enjoy kayo. Sana may na-share ako at may natutunan kayo sa akin. So mamaya, hintayin natin yung client natin, yung ano, yung Toyota Tamaraw na kay Sir Chris. So yun naman, ang project natin doon is ko-coating natin siya and gusto niya magkaroon ng accent yung ano, yung Toyota Tamaraw. So gusto niya, papalagyan daw niya ng black P P F yung hood and then I think yung mga side mirror. So abangan natin yun. Alright, see you guys!
Hello po.
Ay, naman.
Sir din po.
Magandang umaga, sir.
<laughs>
Sir, okay lang na naka-video, sir? Okay lang ba?
Okay lang, okay lang.
Okay lang, okay lang. Napanood niyo po pala yun, sir.
Ah?
<laughs> Napanood niyo po pala yun. <laughs>
Oo, pinanood ko yan eh.
Oo, oh, pinapanood ni Sir Alfred.
Oo, hanga ko sa koleksyon nun.
<laughs>
Ewan, magpagtubig lang yan, ha? Pagka dinapuan ka talaga ng swerte sa buhay habang ikaw ay
Swerte, sir.
Ah, sir.
nagsisipag. Mat malapit ka sa swerte.
Tama, sir. Tama po kayo.
Basta nagsisipag ka ng parehas, wala kang nilalabas.
Nilalamangan. Yan. Ah.
Madali ba, malapit ka sa swerte.
Yun. Guys, narinig niyo yun, ah. Basta masipag, di ba? At wala kang lalamangan, malapit ka sa swerte.
Mga...
Kailangan pag umorder ka, sure ako.
One week.
Yes, oo.
Yes po.
Oh, di
Opo.
Kasi sir,
ba?
Yes po.
paparatingin natin.
Kasi ang hirap matulog ang pera.
Tama po kayo. Tama po kayo.
Oo.
Na, magaling na negosyante si
Buti ko isang...
Yeah.
sir.
Hindi, okay lang kung isang daang piso patulugin mo.
Naiintindihan niya.
Isang Starbucks lang yun, kulang pa.
Yeah, uh, kulang pa.
Oo, oh, di
<laughs>
<laughs>
ba?
Totoo po yan.
Oh, vacuum na lang ata ito pag magabok eh.
Oo, oh, ganun lang yan, sir. Blower na lang, punasan nyo na lang.
Okay lang.
Kahit malikabok, walang problema. Direkta nyo punasan. Pwede.
Uh,
Yes.
Hindi siya mag-ano?
Hindi po, yung mga swirl marks.
Mag-i-scratch?
Yes, sir.
Oo.
Kasi that's, that's the, ano po, kumbaga, main uh, purpose or benefits din ng P P F.
Oo nga.
Yeah, may self-healing capability siya.
uh, yeah.
Baka pati yung camera yan.
<laughs>
Hindi kasi babayad ka ng mahal.
Yeah.
Yes. Uh,
Kailangan yung damdamin ng customer mo.
Wow, masaya
Oo,
ma ma
talaga, sir.
yun.
mapasaya din talaga.
Kahit ah, kahit ninety-nine percent makuha mo yung ano. Oh.
Really nice meeting you, sir. Grabe, sir.
Boss
Ang dami kong natutunan sa maikling oras.
Boss Jane?
<laughs> Boss Gin. <laughs>
Ah, Boss Gin sa channel mo.
Sa channel po. Okay. So guys, meron tayong dumating na ano, project ngayon. Ito actually, ano, kay Tito Doming to eh. No? Kay Tito Doming, isa siyang magaling na doktor, isang magaling na surgeon. Very busy na tao. Anong gusto niya mangyari? So, ang gusto niya sana is magmukhang bago to. Alright? So, kung makikita nyo, ang problems natin right now on first inspection is mga clips dito, tas may crack na dito. May mga gasgas, of course. Yung mags natin, mga tama na rin. Then, medyo dull na yung paint ng plastic trim. Medyo, I just say very busy yung car. Of course, medyo dull na yung paint niya, yung dating niya, no? Nako, ito may tama pala siya dito. So, syempre, papaayos natin. Sana kaya ito ng P D R, no? Ng paintless dent repair para hindi tayo masyado magmasilya. Tapos ito, yung mga clips dito. <laughs> Kailangan natin ito maayos. And overall, medyo dull na. So, ang gusto talaga ni client is, no, pa-paint niya sana tong sasakyan. Try natin, baka gusto niya din i-consider yung colored paint protection film ng Wash Authority. Pag mga busy na tao, usually yung pag-aalaga, talagang mahirap bigyan ng time yan eh. No, lalo na yung mga, mga doctors, on call lagi yan. Mga ganyan. Ang maganda kasi pag nag-paint protection film tayo is bukod dun sa self-healing capability niya, yung turnover time. Kasi kung kailangan niya yung car agad, gusto niya na makita at magamit agad, mas mabilis. Kasi ang installation, ang magtatagal lang naman tayo dito sa preparation eh. Kasi gusto natin maayos muna natin lahat to. Siguro yung mga parts na kailangan natin orderin, kung may kailangan man tayong orderin para sa unit, o orderin muna natin. Pero the installation of paint protection film, mabilis lang.
two to three days kaya natin yan. Tatawagan natin yung client kung gusto niya i-consider or included sa budget niya. Kasi I think medyo malaki din yung magagastos niya kapag ano eh, kapag nagpa-repaint siya ng buo. No? Kasi yung top niya rin, tingnan niyo, faded na rin sa top niya. Oh. Actually, bumigay na eh. Nag-crack na yung clear coat. Oh. Usually damage talaga yan kapag sa ano, sa araw. Sa araw yung mga U V. Yun din yung goal ng mga ano eh, ng mga film. At the same time yung mga coating, yung U V protection natin kasi yun talaga, init talaga, sisirain niya talaga yan. Tapos ito, yung mga clips daw, pinapasuyo din. So this is a very ano, <laughs> this is a very big project. So magte-take to ng time sa preparation. And stay tuned. Tingnan natin kung anong kayang gawin ng Wash Autority. Pero disclaimer lang guys, ayun kami, hindi kami nagpe-paint. Yung mga kailangan niyang ma-paint sa mga tropa nating pintor, no? Sa mga pagkakatiwala nating pintor. Kung may paint shop ka, di ba? And you, you want to collaborate with us and you know na could help us and of course quality yung gawa, please let us know. So we can also forward our clients to you, no? Makakatulong ka sa amin, makakatulong din kami sa inyo, di ba? So yun muna ang, ang goal namin. Paayos ko muna yung mga dent, yung mga clip, and then yung mag, papapintura natin to definitely. And hopefully itong mga ano, kung anong pwedeng gawin, papagawa natin para maayos siya. Stay tuned kung ano maging status ng project natin. And sa mga next episodes natin, pahapyaw-hapyaw natin to, check natin yung progress niya para makita niya rin. Alright? So see you guys later. Hintayin ko lang yung Tamaraw, yung project natin na ano, Tamaraw for black paint protection film sa hood and of course for coating. Alright? Guys, ito na yung project natin. Humingi na tayo ng permission kay sir na iba-vlog natin. Sir, okay lang na naka-vlog tayo.
Hello.
<laughs> Ay, ay, ay.
Hi. Hi, sir. Good morning.
So guys, kasama natin si Sir Robbie. So sir, anong gusto mong magawa sa ano, sa unit mo?
Uh, actually, uh, gusto ko sana mas ceramic coating siya.
Yes.
And then, besides the ceramic coating, on this part, siguro kung kaya ko, ipapa-P P F ko tong part na to. Kasi, uh, my plan is to wrap it sana na black.
Oh.
Kaso, I heard na meron kayong P P F na black.
Yeah, yeah.
So, might as well mag-P P F na rin para mas, mas maganda, mas protected siya.
Para magka, ano sir, no? Tsaka may accent siya, no?
Oh, may accent siya.
Parang kakaiba siya, no?
Oh.
Sige sir, no problem, no problem.
Ganun yung balak ko sana. Oh.
So bali, ano, wash namin and then of course, i-detail namin and then pasok na natin sa loob.
Let's go.
Oo, sir. Tapos sir, tanong ko lang sir, kasi kailangan namin ng service sa shop. Magkano inabot ng Tamaraw ngayon, sir?
one thousand, ah, one million one hundred forty-three for this, for this one.
Oh, talaga? Pero may kasama na yun, sir.
Man, kaso man, man, kasama na, oh.
Kasama na yun, ano. Tapos dual aircon, sir.
Dual aircon siya, oo.
Oh.
Pero this one is just manual. Manual lang siya.
Manual.
Oo.
Pero sir, tama ba? Makina ng Hilux to?
Ay, makina ng Hilux.
So, ano bang ano, sir? Uh, nature of business po nila?
Actually, uh, yung, uh, signages, we do outdoor and indoor signages.
Talaga?
Yeah, ito lang sa Bacolor, San Vicente.
Actually, sir, speaking of signages, kailangan <laughs> ng signages.
Ah, sige, tama-tama.
Oo, sir. Kasi sir, ito, itong anong, sobrang luma na namin na signage. <laughs> Sobrang luma na namin na signage. Kaya bang pagandahin yun, sir?
Yes, sir, kayang-kaya.
Kasi ang problem namin, usually, yung mga clients, hindi na nila makita.
Kita, oo.
Sabi na, saan yung shop nyo? <laughs> Eh, naka, ano, katabi kami ng gasolina, so natatakpan pa kami ng presyo ng gasolina.
Oy. Oo. Oo.
Yun din kasi yung importante sa signage eh. Yun ang unang hahanapin at makikita ng mga tao. That's, kaya very important din talaga siya sa mga
Tama. Tama yun, sir. Tama. Tsaka guys, grabe, ang galing ni sir. Oh. Yung mga technical things na in-explain niya na kailangan sa isang signages.
Ah.
Pero yun, sir, masasalba pa ba ba yun para sa loob sana kung sakali? O tingin niya?
Yes sir, pwedeng pwede pa yun. Ah, kung okay pa naman yung frame niya and lights niya sa loob. Actually, kahit busted na lights, we can we can repair it eh.
Oo.
Tapos yung sa harap niya, ah, let's see if we can still use the old one or do we still need to just add stickers or we need to change the ano, yung mga acrylic niya. Tingnan namin sir pag na-pull out namin.
Ah, okay. Oo ba?
Pwede namin ayusin.
Sige, sir. Sige, sir.
Para pwede mo pa siya magamit sa ibang lugar or sa loob ng shop mo.
Oo, sir, para may konting pangalan lang sa loob kasi very bare pa yung shop namin.
Oo, yes sir. Yes sir. Oo, sayang naman yung ano, sayang naman yung signages na una. Pwede pwede yun sir.
Tama. Sige, sir. Sige, sir. Gano'ng katagal na kayo sa ano, sir?
Actually, we started ano twenty eighteen with my brother. Dito rin sa Bacolor.
Ah, talaga.
twenty eighteen, yes.
twenty eighteen. Matagal na kayo, sir.
Tagal na, sir.
Ah.
Actually, I was one of the ano, na nakita ko yung lumaki yung Wash Autority.
Oh, thank you.
Nag-start ako dito, alam ko nagpa, nagpa-car wash lang ako, simple car wash, detailing.
Oh, yes, sir.
Pero tingnan mo ngayon ngayon.
Oh, thank you, sir.
<laughs> Nakaka-proud, sir.
Dahil, dahil sa inyo yan, sir.
Ano?
Dahil sa inyo yan. Dahil sa inyo yan. Dahil sa inyo yan.
<laughs> Uh,
Ang tawag dito, sir, magkano kaya abutin?
check ko muna sir, papa-ocular ko muna. Kasi upon prior to ano quotation, i-check or ocular muna namin yung sizes.
Okay.
Then magpro-propose kami ng layout and materials na kailangan nyo para actually naman nagpo-propose kami ng two to three option eh, which is the most durable tsaka down to the cheapest signages.
Cheapest signage.
Uh, durable sir, oo, oo, lasting.
Pero syempre doon na tayo sa durable. <laughs> Para pang matagalan, no?
Yes sir, oo.
Pang matagalan.
Lalo sa weather natin ngayon, kailangan talaga matibay yung mga signages natin.
Uh, totoo, sir, no?
Sobrang init tsaka tas biglang uulan, yes sir.
So, sobrang init, sir, no? Oo, tama, tama. So yun, guys, kapag may kailangan kayo ng signage kay Sir Robbie sa Ink Monkeys, no? Grabe, sobrang tagal na nila sa industriya. Of course, grabe. I think marami ng malalaking project si Sir. Eh. Very humble lang siya, eh. Very simple lang siya, eh. So for now, gagawin muna natin yung Tamaraw. Tayo muna yung magsiservice sa kanya, no? So, sir, looking forward to sa, ano, sa project natin.
Yes sir, yes sir. Sir, thank you.
Alright. Thank you, thank you po.
<laughs> Thank you sir.
Thank you po. Thank you po. Thank you, sir. Hello. Hi guys, so hapon na. So right now, na-install na natin ng ano, ng black paint protection film yung hood ng Tamaraw nila Sir uh, Robbie sa Ink Monkeys. So uh, ito ni-request niya, gusto niya lang kasi na magkaroon ng something different sa hood niya or something accent daw. So gusto niya sabihin, ang isang option na in-offer natin is paint protection film. So compared sa wraps kasi, this one, ano, this one has self-healing capability. And imagine guys, no? Imagine niyo lang if what we can do sa isang ano, sa isang sasakyan in ano, in a very small amount of time. In a very small amount of time. So like in just a snap, you can change this color to black. So mas elegant siya or whatever color you can imagine, as long as an available color, we can do it here in the shop. And of course, it's paint protection film. So ibig sabihin, may self-healing capability, at the same time, mas durable. So right now, kaka-install pa lang. So finish pa tayo. And then, ang project kasi natin dito, na black paint protection film sa hood, then coating for the whole unit. So right now, since medyo malaki yung car, magdi-detail pa rin tayo. One thing I noticed sa mga ano, sa paint ng mga L T, mga Tamaraw. Pagdating sa likod, medyo mas mabalat-suka sila compared sa ano, compared sa pag pumunta ka sa mga sa mga front nila, mas smooth yung paint. So ayun, so far detailing pa rin tayo, and then after nyan magko-coating tayo. So maybe, I'm not sure kung matatapos natin today, pero I think tomorrow siguro para mas sigurado. So dito naman, actually, kung naaalala niyo sa mga ano, sa inuunang episode natin, I think this one yung kay Slickest. We have two Giornos here for uh, ceramic coating. So this is ano, tapos na rin. I think mag-final layer na lang yata or mag-finish na lang ulit kung kinakailangan. Pero ito yung kay Slickest. So from uh, very dull color before, ngayon mas vibrant na siya kasi may ceramic coating na. And kung naaalala nyo, di ba, nagtanong siya kung anong pwedeng protection sa kanyang ano, no, sa may gauge niya. Sa panel, yan guys. Binigyan nating option is paint protection film. Bakit? Kasi may self-healing capability. So kung sakali maghawakan, magasgasan, bilad mo lang kung sa mawawala. And nag-request din siya na extra protection sa headlights, no? Kasi ito yung sumasalubong sa mga debris, sa mga bato-bato, ganyan. So ito meron din paint protection film ito. So again, kapag gusto magpa-coating sa amin, sa motor, ang price range natin nasa three five to five thousand, excluding of course yung paint protection film na mga gusto natin palagyan. Ito guys, one of the ano, very affordable talaga. Very affordable and of course very efficient and effective form of protection and ease of maintenance kasi napakadali na linisin ito. And of course, you don't have to reapply every time mga traditional waxes, mga carnauba wax yan. And then kung kailangan ng boosters, marami naman boosters na available sa market. Ako, natutuwa ako pag ganyan kasi habang bago pa, habang bago pa yung unit, so may protection na siya, some form of protection. Uh, mas ma-enjoy mo siya kasi mas glossy siya, mas appealing, and mas presentable yon. Guys, dito naman, I think mayroon tayong ano, after sales yata eh. I think it's for checking. So upon checking yung mga umangat, sa tingin namin, hindi na namin siya masasave ng basta-basta. So I think ang naging decision na natin dito is palitan na lang natin, which is no problem for us. Importante, masaya yung kliyente. So, dito. So guys, ito yung, alam niyo, yung Nissan Patrol. Ongoing pa rin yung detailing kasi very, very, very tedious process talaga ang detailing. Hindi talaga siya ganun kabilis. Ayan guys, uh, so nag-detail pa rin sila para make sure na everything is okay, everything is clean, everything is polished well before we apply the coating. I think this is one of the last generations of Nissan Patrol bago mag-V six. So yun lang guys, in-update ko lang kayo kung anong status ng projects natin and hopefully ma-video rin natin ang releasing natin sa mga projects na ito. Medyo busy lang talaga. So we try as much as we can na ma-cover natin sa video lahat. Pero of course, we respect the privacy din ng mga kliyente natin. Sometimes, syempre ayaw natin basta-basta na lang i-video sila. So ayun, stay tuned, Boss Gin. Alright. Ay guys, nandito na rin tayo. So marami tayong nagawa sa F J. Kung naalala nyo, this one is for black paint protection film. Ayan. So, Medyo kaka-install pa lang, nakabaklas pa lang lahat, on process pa tayo. So tomorrow pa natin to itutuloy kasi uh, today nag-detail pa lang sila eh. So maraming time na rin na-consume, no, for this day. So ayan guys, kung naalala nyo ito, this one silver. Iba yung color nito. Yeah, just like this one. So ito guys, hindi pa finish yung installation kaya medyo madumi pa. Of course, we will polish this. Kailangan. Ito yung color niya before. Parang siyang, ayan, silver. Tama. Ayan, silver siya before and we're turning the F J Cruiser all black. It's a really good option kasi you have self-healing capability. The changing or the process only takes a few days, no? So it's a really good option kung sakali lang naman na gusto mo ng film instead of repaint. Pero of course, depende sa preference ng client natin. Paint is also good. Ito lang, advantage lang niya is may, of course, self-healing. So this is rated for ano, eight to ten years yung film natin. So kaya sulit na sulit na rin. So if you have a car na gusto nyong pagandahin talaga, pagandahin or ibahin yung kulay, colored paint protection film kung sakaling gusto nyo mag-ibang kulay, and kung gusto nyo lang i-maintain or maganda yung, pag, yung paint niya, no, or yung pagkaka-paint niya, of course, you opt for clear paint protection film. Date namin kayo tomorrow, hopefully matapos natin siya. Kasi medyo marami tayong projects, so kailangan natin ano, maging efficient sa ating process. So ayun lang naman. Right now, hintayin na lang natin si Slickest. Tapos i-release na natin yung Giorno niya. Alright guys, mamaya ulit. Brother, ang ating celebrity na kaibigan. Let's go.
Hindi naman.
Let's go. Okay na yung unit mo, pare. Hulaan mo nga. <laughs> Actually, ito, ano, ito, ito, brother. Ito yung sa'yo. This one, I think. Ito yung kay Slickest. So, identical kasi talaga sila. <laughs> So, brother, explain ko lang, mabilisan. So, okay na. Coated na yung unit. Na-cure na rin natin properly. So, for one week, huwag muna natin i-pressure wash, no?
Okay.
And just in case na maulanan, wipe down lang natin with clean microfiber. Pero just in case din, madumihan, maputikan, hose down, pwede tayo.
Pwede naman tubig lang.
Uh, hose down. Pero after nun, of course, kailangan pa rin natin punasan, no?
Okay.
Uh, kasi yung mineral content ng water, we never know kasi. Then after one week, regular car wash, pwedeng car shampoo, wag lang yung mga harsh chemicals tulad ng mga detergents, harsh soap, mga P H neutral soap. And then kung gusto mag-apply ng mga boosters, mga ceramic boosters, walang problema. And then, nalagyan na rin namin ng P P F, itong ano, sa gauge mo, bro.
Ito, may ganda niya, no?
Yeah, ito. And then, ito rin headlights. Para lahat ng sinasalubong niya. And of course, syempre headlight. Medyo mahal, medyo may halaga kung ano, pwedeng lagyan ng protection.
Ganda.
Bakit hindi, di ba? Pwede yan, pre.
Ganda, oh.
Park mo sa bahay, tapos tingnan mo na lang.
Tignan ko na lang.
No? <laughs> Oo.
Pwede, sabi nila, tipid daw yung motor.
Tipid talaga. Titingnan mo na.
Tipid, gano'n na, titignan ko.
Libre lang naman yung tingin eh.
Aray ko!
Ganda, oh. Solid, solid.
Thank you, thank you guys. Ay, thank you bro sa, sa tiwala.
Solid. Wash authority. Solid.
Thank you bro sa tiwala. Ma-enjoy mo na yan, brother. Pag gusto nyo sa journey nyo na magpa-coating, message nyo lang po yung Wash Authority. Tulungan namin kayo. Okay naman guys, okay na yung unit. So hintayin na lang natin si ano, si Sir Robbie. Okay na, na-final na rin nila, pati loob nalinis na din. Mas glossy na siya, no? Mas makinang na siya compared before. The same time, oh, na P P F na rin yung hood niya. So ito yung maganda sa P P F, oh, tingnan niyo sa mga spotlights, no? Wala talagang mga gasgas. Kaya ganda rin talaga ng colored paint protection film. So such an option talaga.
If you want to change the color of your car. Hintayin na lang natin si Sir Robbie. Sabi niya around two o'clock. Yeah, release natin after. Hopefully, mapasaya natin siya. So hi guys, nandito na si Sir Robbie, sa ano, owner ng Ink Monkeys at owner nitong Tamaraw na pina-coating sa atin at of course, on black P P F on the hood. So, sir, kumusta? Ano pong masasabi niya?
Sobrang ano, pogi. Gwapo na dati, mas gumwapo pa ngayon. Bale, magandang idea din tong black P P F sa hood. So, nagbigay siya ng accent tsaka lalong pumorma.
Ready na, sir. Ready nang ano? Ready na maghanap buhay.
Oh, pwede na maghanap buhay, pandagdag sa ano, income.
<laughs>
<laughs>
Uh, sa susunod na balik ni sir, nakapatrol na siya.
Oh.
<laughs>
Manifesting, oh.
Sana all.
Guys, kung di, ano, very humble lang si sir, ha, pero grabe. Sila pala yung ano, gumagawa ng mga signage ng Anytime Fitness around ano, the Philippines. Tama, sir?
Yes, sir. Oh, maabot na rin kami sa Zamboanga, ganyan.
Grabe. Grabe, sir.
Bacolod.
Napaka-humble ng tao nito. Guys, pag may kailangan kayo sa signage nyo, no, sa businesses nyo, Ink Monkeys lang, guys. No? Sila na rin bahala sa ano, signage ng Wash Autority kasi.
Oo, kami nang bahala.
So, looking forward, sir, na ano, na project.
Yes, sir. Sir, thank you.
Thank you very much po. Thank you very much.
Quality since ano, day one, Wash Autority.
Thank you po. Thank you po.
Approved.
Thank you po. So guys, kung sakaling interested kayo na magpa-coating sa atin for Tamaraw, usually ang range natin nasa fifteen thousand. And then kung gusto natin magpa ano, pa-accent ng black P P F or magpa-install ng P P F sa ano, sa hood natin or sa other panels, start po tayo ng twelve thousand per panel. Alright? So this package usually costs around thirty thousand po. Nasa mga ganyan po. twenty-five to thirty thousand. Alright guys, thank you very much po and see you in the next vlog.